Ah, magandang umaga po mga ka-agri. Ayan, napag-abutan na naman po tayo ng pagbagsak po ng presyo mga ka-agri, no? Yung inaasahan po natin kita na medyo malaki sana ay bumaba na po, no? At kahit papano po ay kumita naman po tayo ng onte kahit napaganda po natin yung ating uh, pechay. Ayan, tingnan nyo po yung itsura po ng pechay, ano? Maganda po siya pero Uh, bumaba naman po ang presyo. Yung dati pong tumbukan na, na fifteen per kilo, ngayon po ay six to seven pesos na lang po per kilo po mga ka-agri, ano. At yung inaasahan po natin kita na medyo sana malaki kahit papano ay nabawasan pa po, ano. Dahil uh, maibalik lang po natin yung puhunan at kumita lang po na tayo ng onte, ano. Uh, ibinigay na po natin to sa uh, buyer po, ano, kasi baka bumaba po yung presyo at hindi po natin na mabawi yung kapital mga ka-agri. Ayan, kahit pa paano naman po kumita naman po tayo ng onte dahil uh, kinuha po nila to ng twenty-three thousand five hundred po, no? At ang kapital po natin dito ay sixteen thousand. Kaya po uh, mahi, ma, maliit lang po ang kita, no, pero malaki po ang kapital sa uh, pagpa-farming mga ka-agri. Pero kahit papano po hindi naman po tayo nalugi. At kahit papano po ay kumita naman tayo ng onte mga ka-agri, ano. Pero nanghihinayang po tayo kasi nung medyo bata pa po yung pechay po natin ay maganda po ang presyo. Pero ngayon pong malapit na po siyang anihin mga ka-agri, ano, Uh, bumaba na po ang kanyang presyo. Kaya ibinigay na po natin kahit na po maliit lang po yung kita natin. Baka kasi uh, paglipas pa po ng ibang araw ay baka yung kapital po natin hindi po natin mabawi, ano. Ayan po, ganito po kalawang yung pechay po natin, ano. Uh, bali tatlong kilo po ito. Ayan. Nanghinayang man tayo po mga ka-agri at sayang po ang panahon, pero wala po tayong magagawa kundi ibinigay na lang din po natin, ano, sa ganong presyo yung pechay natin, ano. Ang estimate ko nga po sana rito ay maabot po sana ng four hundred to five hundred bundle mga ka-agri. Pero ganun pa man, ah, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon, ano, kahit papano ah, binigyan po tayo ng onting kita ngayong panahon ng sabugan ng pechay mga ka-agri. At hindi po tayo nalugi. Ayan. Nagpapasalamat na lang din po tayo at kahit papano po, ano, kumita po tayo kahit onti lang. Yung, yung malaking kita po sana ay hindi na po natin uh, natupad kasi bumaba nga po ng bumaba ang presyo po ng pechay. Uh, Kaya po sa pagpa-farming po talaga mga ka-agri, no, malaki ang kapital. Pero kung hindi ka po matatapat sa magandang presyo mga ka-agri, maliit lang din po yung kikitain. Kung minsan ay uh, nahahatak pa po ang ating puhunan. Pero ganun po talaga ang buhay. Uh, tapat-tapat lang po, ano, o kaya weather-weather lang po kung kailan po tayo kikita. Basta wag lang po tayong uh, mapagod na magtanim. May pagkakataon naman po na maganda rin po yung ating uh, kinikita sa pagtatanim po ng, ng halaman po, no. Katulad po itong pechay, uh, madali lang po itong anihin. Bibilang lang po tayo ng uh, thirty-five to forty days po, no. thirty-five to forty-five days po, ano, pwede na po siyang anihin, kaya mabilis lang po, ano. Uh, susubok na lang po tayo uli sa susunod na uh, panahon. Pero kahit papaano po, ano mga ka-agri, napaganda po natin yung ating pechay, ano, ayan, oh. Tingnan nyo po yung dahon. Wala po kayong makikitang uod po mga ka-agri, no. Pero bumaba lang po ang presyo. At hindi po natin natapatan yung ganong kaganda kasi nagsabay-sabay na rin po ang pag-aani po ng pechay. Eh, pero nagpapasalamat pa rin po tayo mga ka-agri, hindi po tayo nalugi, no, at kumita pa po tayo ng onti. Yun lang po talaga ang pagbubukid. Tapat-tapat lang po, ano mga ka-agri. Ayan. Sinishare ko lang po sa inyo yung aking pechay, no. At napakyaw na po ito ng twenty-three thousand five hundred. At ang ating pong kapital ay fifteen thousand five hundred mga ka-agri, ano. Meron po tayong kita na eight thousand. Uh, hindi na po masama yun mga ka-agri. Uh, kahit pa paano po, meron po tayong uh, maibubulsa na kita kahit na onti lang. Pero sayang po ang panahon, napanghinayang po natin, pero ganun po talaga, no. Uh, yun lamang po mga ka-agri. Uh, sana po patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel, ano, para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lamang po mga ka-agri, at magandang umaga po sa ating lahat.